Paulo Avelino nadismaya sa ilang fans na nagpapakalat ng mga illegal video ng The Alibi series sa social media. Kuha mismo sa Prime. Kahit sino makakaramdam ng tampo o inis kapag ganun ang nakakasanayan ng mga fans. Hindi man lang inisip na grabe ang effort nila sa paggawa ng series. Tapos ipapakalat lang. Sayang naman kung hindi manood sa legal na paraan. Kaya nga sila gumagawa ng ganoon para sa atin. Madidismaya ka talaga. Ayon nga sa mga samot-saring komento. Ayan. Gigil niyo si Paulo. Masyado kasing nagmamagaling ang iba sa atin. Pinoy nga naman. Imbis suportahan, hilahan pababa. Kapag yan si Paulo tumigil sa paggawa ng pelikula, walang ibang sisisihin kundi kayo. Nakita naman sa mga behind the scene kung paano sila nagbigay ng efforts. Sabi nga ni Direk Jojo, pinagpaguran nila iyan. Sana matutong makinig. Since day one sa Cebu, nagpakilala na ang ibang fans noon. Hindi nirespeto ang naging taping. Siging post ng video sa location. Paano pa mae-excite ang mga viewers kung palaging pinangungunahan ng iba? Kung totoong supporters o fans kayo, matutong lumugar, maling-mali na ang ginagawa. Itigil ang pagpapakalat ng mga video. Eksena sa The Alibi series. Hindi yan dapat pinipirata. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Gigil sa mga ibang fans.